Bantayog ng Katipunero. Nagyoyosi, oh. Smoking area. Itong taas-taas ng tower na 'to. Galing. Galing ng pagkalikha. Wow. Yeah! Ganda ng overpass, oh. High-tech na high-tech. Para sa ibang bansa ka lang, oh. Super ganda ang overpass nila. Eto, may bubong. Sulit na sulit ang exit. Traffic, oh. Anong ganap dito ngayon sa Buendia? Maluwag karsada.
Tayo galing sa kabilang building na yan. China. Wala rin traffic dito, maluwag, oh. Sa kabilang kalye, maluwag din, wala traffic, oh. Sa kabilang dako. Wow, ganda ng mga tanawin dito, oh. Kalye ng Buendia, Buendia Street. Itong kalye na yan, papuntang Taft Avenue. Medyo nakatambay muna tayo ng konti rito. Medyo mainit ang panahon eh. Guys, baba muna tayo. So, dito tayo dadaan. Palusong sa hagdan. Matarik. Sobrang ganda. Doon tayo galing, guys, oh. Dalawang tower na yan. Fresh pa! Yan, guys, shower, oh. Pwede maligo.
Ano, fountain nila oh. Ganda oh. Wow. Gusto yung maligo dyan oh. Pwede na kayo maligo rito oh. Libre ligo. Taas oh. Ganda naman ang view nila oh. Tapos yung platform niya, puro damo. Park na maliit pero sagana, ang ganda oh. Pwede ka magpahinga rito kung medyo pagod ka na. Tapos manood ka ng ano, ng fountain nila, napakaganda oh. Wow.
Hindi pa ako nakakaano. Nakaka-uwi. Pero gusto ko pa. Ito, pag may earthquake drill. Oo, laki nga ng ano eh.
Yun yung RCBC Plaza.
Ano
Laki oh.
Ang laki-laki ng ano. Kaya dito ko na.
May enjoy ka dahil nagpakaganda niya oh. Yan. Tapos ito kalye oh. Kalye ng Buendia. Makita mo lahat yung mga ano dyan. Pero dito tayo po-focus. Ang ganda oh. Kakalibang. Wala kang magawa. Umupo ka rito oh. Diyan. Pwede umupo dyan. At magmuni-muni. Huwag ka lang dumikit doon dahil malamig. Babasa ka ng tubig. Ayan oh. Beautiful fountain. Okay guys, thank you.